Ang kanilang kabataan, minadali, ipinagkait. Isip bata man, ang kanila namang katawan, mabilis tumanda. Ang tawag sa kondisyong ito, progeria, at sa buong mundo, ilang daan lang ang kaso nito. 5 ang nasa Pilipinas. Sa pinakadulong bayan sa hilaga ng Pilipinas, sa Santa Ana, Cagayan, kung ano-anong misteryoso at masasakit na kwento ang ikinakabit sa isang pamilya. Pero bago natin paniwalaan ang mga bulong-bulungan, bakit hindi muna natin pakinggan ang kanilang pinagdadaanan? Taong 2007 nung ipinanganak ni Jumeli ang pangalawa niyang anak na si Jesaiah. Nung una, normal at malusog daw ito. Pero nung tumuntong daw ito ng 3 taon, doon na nila napansin ang ilang pagbabago. Ang kanyang buhok maagang nalugas. Ang ulo mas malaki sa kanyang katawan, habang ang kanyang balat kumukulubot. Hindi na rin siya tumangkad, halos 3 talampakan lang ang taas, habang ang kanyang boses nanatiling maliit at matinis.
Hello po, ako po si Jesaiah Agbayani. Nakatira po ako sa Marede, Santa Ana, Cagayan.
Si Jesaiah, 9 na taong gulang na ngayon. Ikinonsulta sa doktor ang kanyang kondisyon. Ang diagnosis, meron itong Hutchinson-Gilford Syndrome o progeria. Ang progeria, bunga ng progerin, isang disease-causing protein na dahilan ng mabilis na pagtanda ng isang bata. Katulad ng nagkakaedad na, bumibilis din ang paghina ng katawan at puso ng batang may progeria. Natutukoy kung may produksyon ng progerin sa dugo ng tao sa pamagitan ng clinical examination at genetic testing. Karamihan sa may progeria, tumatagal lamang ng 13 taon.
Siyempre, bilang nanay, masakit na makikita mong iba ang itsura ng anak mo tsaka malaman mo na yung sakit niya ay wala palang gamot. Ang sabi ko sa sarili ko, pagmamahal na lang yung magpapalaki sa kanya.
Sa kabila ng kanyang kondisyon, pilit namumuhay ng normal si Jesaiah. Tumutulong ito sa mga gawaing bahay. Masipag ding mag-aral. Grade 4 na siya ngayon at honor student.
And exercising.
Ang kanyang maestra, mismong kanyang ina.
The simple subject there is Bike riding.
Minsan po nahihirapan ako kasi masakit po dito. Tapos di po ako nakakakita masyado sa blackboard kasi malabo na po ang mata ko. Gusto ko pong maging doktor para makatulong sa may sakit na kagaya ko po.
Gayunpaman, may mga hindi nakakaunawa sa kondisyon ni Jesaiah.
Yung lola niya, sinama sa Tuguegarao, ipaglamay yata. Hinahanap siya. Tinitignan niya, hinahabol daw yung mga bata, gustong patayin. So, naririnig ko pag lumalabas kami, taga ibang planeta, parang gano'n. Talagang masakit.
Makalipas ang 7 taon, si Jumeli muling nagdalang tao. At noong January 15, 2014, isinilang niya ang kanyang bunso na si Jaineshah o Nessa. Napawi raw ang lahat ng pangamba ni Jumeli nung malusog niya itong isinilang. Pero makalipas lang ang 8 buwan, napansin nila na tila parehas ang nangyayari sa pisikal na itsura ni Jaineshah o Nessa sa kanyang kuyang si Jesaiah.
Gusto mo ito, itaas na lang arod natin. Itaas na lang natin. Ay, bait-bait oh.
Kumulubot na rin ang balat nito, nalugas ang buhok, hanggang nalaman nila meron din itong progeria.
Maganda ka kano!
Sa mga naitalang may ganitong kondisyon sa buong Pilipinas, sina Jesaiah at Nessa lang ang magkapatid.
Lagi po ko siyang kinikis para hindi po siya malungkot.
Gusto niyang magsuklay. Eh wala naman siyang buhok. Hanap nga ako ng wig para at least may masuklay naman siya. Pero wala pa. Kung minsan ini-ignore ko na lang para at least hindi ako masaktan, ganon. Kasi mahirap din pagka dinibdib mo, wala kang magagawa sa buhay pagka dinibdib mo yan eh.
Pag nag-iisip ako, bakit kami pa na, may nagque-question <laughs> na bakit kami pang ang nagkakaroon ng ganun. Tapos dalawa pa.
Kaya tinulong daidaan na isang sakabay sa.
Pinahihina man daw ng kanilang kondisyon ang katawan ni na Jesaiah at Nessa, lumalakas naman daw ang kanilang loob sa kanilang pananampalataya.
Nagbahay-bahay po ako para maibahagi ang salita ni Jehovah. Masaya po ako dahil isi-share ko yung mabuting balita ng Diyos.
Na-hospital siya na mataas ang blood pressure. Ang sumama sa kanya yung biyanan ko. Ang emosyonal yung biyanan ko, siya hindi. Kasi matatag siya eh. Sabi sa akin, di ba mama, pag namatay ako, di mabubuhay naman ako sa paraiso yun.
Sa payo ng ilan niyang mga kakilala, nagsaliksik si Jumeli sa mga organisasyong maaring makatulong sa kanila. Natuklasan niya ang Progeria Research Foundation na nakabase sa Boston sa Amerika. Ang foundation ito ang gumagawa ng research sa makabagong mga paraan at medikasyon kung paano pahahabain ang buhay ng mga may progeria.
Sa utak, ang mga ugat ng mga batang to ay makipot, no? Matitigas. Kaya sila rin ay prone o mas madalas na nagkakaroon ng heart attack. Ito nga ang mga karaniwang dahilan ng kanilang pagkamatay. Maski na tumanda yung physical na pagkatao nila, ang utak nila ay wasto, hindi sila ulyanin. Meron silang mga gamot na binibigay ngayon na nasa clinical trials. Ibig sabihin ito'y sinusubukan pa lang. Hindi na gamot, as in nawala yung kanilang pagtanda, pero napahaba yung buhay.
February 2016, inisponsora ng foundation sina Jesaiah at Nessa para makalipad pa Amerika. Nakilala ni Jumeli si Enrico de Guzman, ang Executive Director ng Project Michelangelo Foundation na direktang nakikipag-ugnayan sa Progeria Research Foundation sa Amerika.
Doon sa mga di sapat ang kakayahan na magkaroon ng panggastos, once na na-approve sila ng Progeria Research Foundation na pumunta sa Boston, tumutulong kami financially. Maaaring sa pamasahe o kaya ay sa mga gastusin nila once na nasa Amerika na sila.
Sa Boston, sumailalim sina Jesaiah at Nessa ng genetic testing at free trial treatment na dinidevelop ngayong preventive medicine laban sa progeria para rin makaiwas sila sa mga komplikasyong dala ng hindi inaasahang pagtanda.
Tubar na anak, bilis!
Yun nga lang, under clinical trial pa rin ang mga gamot, kasalukuyan pang pinag-aaralan.
Wala na, tubig, tubig, tubig. Kailangan nire-record dito kung anong oras pinainom, kahit hindi exactly na 8, basta mai-record yung time para ma-monitor. Ito kasi babalik namin sa Boston. Pagbalik sa Boston, i-check kung tama yung pagpapainom ng gamot sa umaga at sa gabi.
Gayunman, malaking biyaya ang lahat ng ito para kay Jumeli at sa kanyang dalawang anak.
10.7.
Sa ngayon, yung treatment nila, malaki ang nagawa sa kalusugan nila kasi dati-dati, buwan-buwan kami bumabalik ng hospital, nako-confine sila, halos magkasabay o di kaya magkasunod. Pero sa ngayon, wala pa naman. Treatment na lang siguro ang meron. Pero kung makakahanap sila ng sagot o lunas man, o di mabuti.
Isa sa pinakaunang kasong nahawakan ng PMF, si Rochelle Pondare, na dahil sa pag-inom noon ng trial medicine, bahagyang nadugtungan ang buhay.
Rochelle's wish, her own
Nalagpasan niya ang karaniwang 13 taong taning sa mga may progeria. Umabot siya ng 19 anyos. Dahil na rin sa komplikasyon ng sakit noon lamang nakaraang taon, binawian ng buhay si Rochelle. Ayon sa PMF, sa buong mundo may tinatayang 200 kaso ng progeria at 5 sa mga nakatala sa kanila mga Pilipino. Pero hinala ni Enrico, hindi lang lilima ang kaso nito sa Pilipinas. Ang kanyang mensahe,
Yung iba kasi nandun pa rin yung takot ng mga magulang na baka pagtawanan yung anak. Wala pa silang lakas ng loob na palutangin yung kanilang mga anak. Handa kaming tumulong sa kanila once na napatunayan namin na talagang kailangan nila ang tulong ng Project Michelangelo Foundation.
sa bayan ng Dinalupihan sa Bataan, nakilala namin ang isa sa bagong kasong tinututukan ngayon ng PMF, ang 6 na taong gulang na si Shelly Rose. Nung una, inakala daw ng kanyang ina na si Divina na bunga lang ng paglilihi niya sa imahe ng Santo Niño ang tila kakaibang itsura ng kanyang anak.
Noon po kasi paano na naglili ako, takot po ako doon sa Santo Niño namin. <laughs> Nagtatago po ako pag nakikita ko yun. Ayoko po nakikita. Kinikilabutan po ako. Natatakot ako. Umaalis po ako pag nakikita ko siya. Kaya sabi nila baka yung Santo Niño po kasi mukha daw po siyang Santo Niño.
Tanong ko nga, sabi ko, bakit kami pa? Ba't anak ko pa ang nagkaroon ng ganyang sakit? Bilang isang magulang, masakit sa akin na nalaman ko kung hanggang kailan yung expand ng kanyang life at ano mangyayari sa kanya.
Manikurista si Divina, waiter ang mister niyang si Rafi. Hindi raw sapat ang kanilang kinikita para matugunan ang mga espesyal na pangangailangan ng kanilang anak. Ngayon, sa tulong ng PMF, inaayos na rin ang mga dokumento ni Shelly Rose para siya naman ang susunod na ililipad sa Amerika para rin maipakonsulta roon sa mga eksperto.
Anong pangarap mo?
Teacher. Para po matulungan ko mga bata.
Masakit bilang isang ama, bilang isang magulang. Mawala. Ayaw kasi maglibing ng anak eh. Totoo lang.
Naiisip ko pa lang, iyak na ako. Parang di ko po kaya. Gusto ko akong bibigay na rin lang siya sa amin. Makasama namin siya na matagal. Pwede pa nga bang buhay na. Sabi ko nga, kung ano, ako na muna mauna, huwag siya. Pwede ko nga lang dugtungan ng mahaba pa.
Samantala, humiling si Nessa ng munting regalo mula sa amin, isang wig.
Siyempre, masaya din kasi balak ko din sanang bibili pero wala pang budget. <laughs> Pero sa ngayon, oh, ayan, libre na, di ba? <laughs>
Wish din daw ng magkapatid na mamasyal dito sa Maynila.
Saya po.
Masaya po dahil natupad ko ang pangarap ko maging doktor.
Tupad. Parang hindi sila napapagod <laughs> sa sobrang saya.
Sa ngayon, malayo sila sa mga masasakit na kwento sa kanilang bayan. Ninanamnam ang kabataang mabilis na inaagaw sa kanila.